Share ko po itong video na to dahil meron po kaming uh, party tonight. So, meron po akong gagawin guys. Naghahanda ako ngayon ng kilawing tuna kasi isa sa mga favorite din ng mga kasama ko at request po nila ito sa akin. Okay? So, ayan. Nandito po yung aking tuna at ako'y busy-busy po ako rito sa kusina. At ano po kami ngayon? Potluck po kami ngayon. So, medyo marami kami pagkain dahil mga more than ten yata po kami dito. Okay? So, masaya po yung aking araw ngayon dahil makakasama ko yung aking mga friend at mag-Christmas party kuno kami dito, okay? So, simple lang. Uh, kami-kami lang po. Kami-kami lang magkakaibigan. Wala naman kaming ibang mga kasama, kundi kami lang. Uh, siguro mga more than ten lang po kami. So, yan lang po. Isishare ko po sa inyo. Lalong-lalo po ang aming gagawin mamaya. Isishare ko po sa inyo guys. At huwag po kayong umalis dyan at makijoin kayo sa aming kasiyahan. Okay? See you later! So, ayun guys. Uh, nakaready na po kami guys. At parating na yung aking mga kasama at ako'y nakaready na rin. Kaya huwag po kayong umalis. Samahan niyo po kami mamaya sa aming mga gagawin dahil meron po kami mga gagawin, mga pa-games, exchange gift. Ayan. So, at syempre hindi po mawawala ang aming food trip. Okay? So, excited po ako ngayon guys dahil ayan, magiging masaya na naman ang araw namin ngayon kasama ko ang aking mga kaibigan. Okay? So, wag po kayong umalis dyan at stay tuned. Ayan, nandito na po. Kainan na po kami guys. Ayan yung aking mga bisita. Konti lang kami pero masaya.
Is Sydney, Abella. We're we're friends.
Yeah.
We just yeah.
She's my friend. And we're celebrating. And say hi. Uh, we're eating.
Merry Christmas. Thanks for inviting me. This is the first Christmas party I attended like like this this season.
Eating sushi.
Saan? Sa potluck sa...
That's why I didn't get what because I didn't wake up when God told the blessing.
So, ayun guys, meron kaming pa-games. Uh, tapos na po kami kumain, kaya magi-games po muna kami. At uh, panoorin nyo guys yung aming gagawin na games, okay? May games na mga bata rito.
Come on, girl! Put it back until you're gonna be. Wow! That is the winner! I told you I was Come on! Second!
Did you get it?
Karen the first and then
I need the phone.
First, second. Come on, girls!
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait, hold on, hold on.
Oh no!
Okay, guys, put your... Uy! No practice round now.
Ah, no practice!
Walang madaya. Okay. Okay, put your... Okay, one, two, three, go.
Oh no! Just another one.
Mommy, stop moving!
Oh, ma, out ka na. No. Out. Oh, wait. I'm gonna check. Oh, Tita Jack, you're out. Oh, Tita Mama, you're out. We're gonna check. Out na ba yan? Out na. Oh, Ate Maricel, you're out. Go. Go, Tita. Go, Tita.
Let's go. Let's go. Let's go, yeah. Chill, chill, chill. Let's go, Alexis. Chill, chill, chill.
Guys, next game kasi kami talunan, kaya kami ang susunod na maglaro, okay? Talunan versus talunan.
One, two, three, go. Wait, ano? Down, down, down. Face it down. Okay. Okay, let's go. Okay. Okay. Oh, okay, one more. One more. Oh, get the, ano, get the prize. Congrats, Ma. Okay. Keep going. Two, three, go. Let's go, Jay.
Ay, ganun pala yan? Ma, sister and brother!
Go, Jay.
Wow, Alexa!
Okay.
The twenty dollars. Still here.
Okay. Now we just get my mom go down. Okay, one, two, three, go. Oh. You got, you got, you got one. Okay, ready ka na?
Yes.
Okay, one, two, three, go.
Yeah.
Sino? Alexis!
No money, no money.
Sino, sino, sino?
Ako na, ako na.
Oh, nanay. Nanay muna.
Oh, okay, let's uh, let's aim for the ten bucks.
The ten bucks.
Wala na yung sa akin na lang, pabalik na lang tayo.
Okay.
Go, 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 go! Alexis, sa'yo,
One, two, three.
The last is yours!
Ako muna.
Ganun natin, mas maganda.
Ah, one.
Go, Jack! So, maybe I'm the, I'm the lucky one. Woo! Come on!
Uy, sa akin to.
Lagyan mo doon! Kailangan ko! Five dollar.
One, two, ready, go!
One. One.
Ayaw mo sa ten?
Yes! Five dollar!
Yeah.
Oy, one, two!
Two dollars.
Okay. <laughs> Better than nothing! Better.
Get Julian and Eliana.
One, two, ready, go!
Oh!
Ah! Ah!
Ah.
One! Ah! Yes! Five! Ako naman? Where are you? One. One, two, ready. Yay! Tita!
Kaya tapusin ko na yan. Help, akin na. Lagyan mo dito. Ako, can I try? Kasama to?
Oo. Ay, akin yan.
If you pick four, you return it back here, okay?
That one's yours.
Yeah. You give it to your mama, okay? Okay, you pick now. Okay. Number five.
Number six.
Oh.
Whoa!
That's for mine.
Alright, sino sunod?
Ikaw na sunod dyan. Mga ano.
Wow!
Wow!
Sa kanya na yun, malamang.
Kailangan natin.
Oh,
O, yung kalat niyo ah.
Wow!
Wow!
That's for mine.
Talaga ba?
Ha? Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dami ko lip gloss.
This is mine.
Sa akin!
Pang dalawang taon mo na yan. Ano sa'yo? Buksan mo.
Sige, bitch, pahawak. Please.
This is mine.
Marami ako. Ay, maraming laman nahulog ko pa.
Ano? Ano yan?
Woo! I have a lot of wow. Perfume.
Wow.
Thank you. Kanino na ito galing? Walang nakalagay. From who?
From us.
Ah, thank you.
It's a Starbucks coffee cup.
Ng top. Oh, thank you.
The bags. Yeah, I know, she should.
Hi, Marge! Ikaw, buksan mo na rin yan. Huwag mo na itago. What did you get, Alexis?
I got makeup.
I got a Mugler. Angel.
Wow.
Wow! Ah, perfume. Okay. Kala ko. Kala ko mug kasi mug. Hindi. Angel.
Magno.
Ah, gusto niya yan sa Alexis.
So ayun guys, natapos na rin ang aming party at nag-uwian na po lahat. Nakapaglinis na po ako. At ang saya-saya po talaga ng party namin. At sana po nag-enjoy rin po kayo sa aking mga sinishare. Yung aming mga pag-games kanina, sobrang saya po. Okay? So thank you, thank you po sa pagsama nyo sa akin. At maraming maraming salamat. At yun lang po, abangan nyo na lang po ulit ang susunod kong mga video na gagawin. Okay? So thanks for watching guys. Mabuhay!